Agay! Ara sila, agay, agay.
Live, live, live ba? Ha?
Uy.
Eh, itag ko kas.
Agay.
Itag ko kas.
<laughs> Chariel.
Kas, itag ko may vlogger.
<laughs> Agay.
Itag ko kas. May tayo tsura.
ESTRIBA ko ng grupo, ESTRIBA. ESTRIBA ko ng grupo.
Kas, itag ko kas.
Oo.
Hindi ang batak, video lang na.
Doon tagla.
Bilog na lang.
Yung mga alkansya pa na bigla ya.
No? Kanta ni Latre.
ESTRIBA ko no, ESTRIBA.
May mata-mata.
Agay, sa higad nila ko no anon. Ay, tuloy yun yun, balito ba? Ay, mamati sa ko no papadudot.
Kagagoy ako.
Agay.
Agay.
Paldo si Kagawad Benz.
Ay, iyabo.
Agay. Paldo gid eh.
Uno, dos, tres. Preparar. Hindi po. Estar.
Baka sa Domingo, may eskwela naman sa. Maginamo lang ni adlaw-adlaw kasi bisan magpabulang si taga Domingo. <laughs> O kagnaw. Ang ginamo lang ni adlaw-adlaw. Agay.
Agay, sakit ay. Agay, doon na lang yung tuloy.
Pato na, natapos na dito.
<laughs>
Ya, hasta wala natin na iba eh.
Tumaligay araw.
Hindi ba nasta?
Diyos na galing.